Ano nga ba ang meron sa Walastik ni Kabayan Kambal at dinadagsa ito ng mga tao para lamang matikman ang kanilang pares? Dito sa Walastik ni Kabayan Kambal, labindalawang putahe ng pares ang inyong matitikman at may bonus pa sila na unli rice. Sa halagang seventy pesos ay siguradong mabubusog ka na. Kaya naman, ating alamin kung bakit ang paresang ito ay pinagkakaguluhan.
Ako po si Ronel Ramos na taga Makati, taga Bangkal po. Nagtitinda ng Walastik Pares dito sa Pasay City. Simula po na nag-pandemic ay nag, muli po namin itinayo ito upang mapagpunan ng ikabubuhay namin. At sa ngayon po ay naging successful naman po itong aming Walastik Pares. Uh, natutunan ko po ito dito po sa, sa lolo ko po. Uh, nineteen ninety pa po ay nag-, nagtitinda na po sila ng pares. Ngayon po, natutunan ko to kasi po ako ay helper dati ng lolo ko. Katulong po ako sa pagluluto at sa pwesto at pagsasandok. Tinawag ko pong Walastik Pares ni Kambal to kasi po marami po kasing nagtitinda sa atin na puro Walastik ang ano, pangalan. Nilagyan ko po ng pangalan ko para po makilala ng tao kung sino yung owners, sino po talaga yung original na Walastik Pares. Ah, nagbubukas po ako ng twelve ng tanghali hanggang twelve ng gabi. Akin pong Walastik nito ay sa ngayon po ay ginawa ko na pong twenty-four hours para po sa mga taong hindi po umaabot sa pagkain natin. Ah, may offer po ako sa inyo. Meron po tayong bulalo, one hundred pesos, unli rice na po siya. Soup number five, mata, tumbong, isaw, sa nagkakahalaga ng seventy ay unli rice na rin po ito. At higit po sa lahat, meron po tayong lechon pares na nagkakahalagang seventy at unli rice din po ito. At kung kayo naman po ay gusto nyong iba, meron po akong Gotong Batangas na kaparehas po ng kay Oliver, kung napapanood nyo po, ay meron din po tayo niyan. Meron din po tayong combination na nagkakahalaga ng one hundred twenty, ay kayo na po ang bahala mamili kung ano po magkasama, kung pares o balat, isaw, tumbong, kayo na po ang bahala paano po mapagsasama nyo. Sa one hundred twenty ay unli rice din po yun. At meron din po tayong overload, tinatawag, na kumbaga marami kayo, sampu kayo magkakasama, ay lahat po ito na, na makikita nyo po sa ating tarpaulin ay may lagay po natin sa inyo yan. Na nagkakahalaga lang po ng six hundred pesos. Ah, naubos ko po sa Isang araw na pagtitinda ko ay limang kilo sa laman at sa mga laman loob naman po ay limang kilo at sa may lechong kawali po ay sampung kilo sa isang araw. Pinagkaiba po kasi ng Walastik Pares at saka yung mga natural na pares, ang sa Walastik po ay malapot po talaga at sa mga natural na pares po ay malabnaw. Ayun po ang pagkakaiba ng Walastik sa normal na pares. Matatagpuan nyo po itong pwesto ko na to sa Barangay forty-five, Ramos Street, Pasay City. At ito po ay matatagpuan nyo mula po sa Villa Barbara at Putuhan, nasa gitna po ako, sa likuran po ng ginagawang D M C I building. Muli, ako po si Ronel Ramos at nagpapasalamat po at sana po ay suportahan niyo po aking Walastik Pares.
So ngayon naman ay oras na para tikman natin kung ano nga ba ang lasa ng pares ni Walastik ni Kabayan Kambal.
So ito nga mga ka-modify, titikman na natin ngayon yung Walastik ni Kabayan Kambal. Ang kinuha ko, Gotong Batangas. Sa'yo, Kuya Landoy, ano naman yung kinuha mo at titikman mo ngayon?
Sa'kin kinuha ko, ah, lechon kawali ito.
Anong kombinasyon yan?
Ah, kombinasyon nito yung ano lang rin, eh, laman loob.
So titikman na namin mga ka-modify. Pero bago lahat mga ka-modify, ay ilalagyan natin ng sili muna. So maglalagay ako ng konting sili para may konting pitik. Ikaw, Kuya Landoy.
Ayoko, oo.
Ayaw mo. Mga ka-modify, sa totoo lang, hindi talaga kumakain to ng karne. So napilitan lang dahil sa vlog namin. Ayan, so titikman o natikim para sa inyo mga ka-modify. Kain po tayo.
Sarap naman pala, eh.
Ayan. Mm.
Parang mas masarap 'to kung may kalamansi siguro, titikman natin.
Oo nga, oo nga, Kuya Landoy, tama ka. Sige. Kuha ko ng kalamansi. O, ayan.
Tikman natin.
Ayan. So ako, mga ka-modify, yung unang tikim ko, wala mo nang kalamansi yon. So chili sauce, chili sauce muna yung nilagay ko. So isa pa, ito naman balat. Ito, ito naman balat mga ka-modify.
Magbukas nito Brad. Ah.
Ginagawa mo.
Mm. Malambot yung balat niya mga ka-modify. Sobrang lambot. Hindi mo na kailangan persahin pa ng, ng uh, nguya. Ayan. So ngayon, ano, kamusta naman Kuya Landoy yung ano, yung lechon kawali na may uh, laman loob?
Sarap.
Sarap.
Okey, okey siya.
Oo. Yung sa Gotong Batangas niya ka-modifier, so hindi siya masyadong malapot, no?
Mala
So parang yung normal lang, yung katamtaman lang na lapot yung uh, sauce niya. Yung kay, yung sa'yo kay Landoy, yung malapot, no?
Malapot 'to, talagang ano
Malapot, oh. Ito mga ka-modifier, oh, tingnan niyo. Tingnan niyo yung, ayan, sobrang lapot. So, Alam ko sa inyo, eh, iba-iba naman tayo ng uh, gusto eh. Pero sa inyo na gusto eh, sobrang lapot. Iba naman sa inyo eh, gusto yung uh, katamtaman lang, yung hindi masyadong malapot. No? So, depende yan eh. Nasa sa inyo naman yung mga ka-modify kung anong gusto niyo. So, tara, kain po ulit tayo. So, ngayon naman maglalagay ako ng kalamansi.
Talagang kuhang-ku kuhang-kuha talaga yung lasa ng
Lalagyan ko naman siya. Titikman natin.
Sarap.
Okay, halu-haluin.
Tingnan niyo, oh, talagang ano, oh, may laman loob, oh.
Ayun, oh. Mm. Tingnan niyo yung balat mga ka-modifier, oh. Ah, napakalambot niya. Kahit uh, pag tiningnan niyo pa lang, oh, malambot na malambot na. Kailan doon, nananahimik ka dyan, ah.
Sarap eh.
Ah, wala akong masabi dahil sa sobrang sarap. Okay. Tikman natin. Mm. Mas lalo siya sumarap. Mas lalo nga lumabas yung linamnam niya nung nilagyan ko ng kalamansi. So, Kuya Landoy, itong, itong pwesto ng uh, Walastik ni Kabayan Kambal, eh, matatagpuan lang to mga kamodifier sa Tramo, uh, dito sa Pasay City, no? So kung manggagaling kayo ng Buendia, uh, kung galing kayo ng Makati, diretso lang kayo papuntang Taft, and then makikita nyo, madadaanan nyo yung Imarflex na building, tapos uh, merong Angel's Burger sa may Tramo kanto. Pasok kayo doon, dire-diretso nyo lang siya. Uh, nasa may bandang gitna lang siya, lalampas kayo ng Villa Barbara. Then, uh, yun, makikita nyo na, meron naman silang karatula dito. Walastik ni Kabayan Kambal. Uh, makikita nyo siya. Uh, twenty-four hours silang open, mga kaba, mga kamodify. So, ano pa hinihintay nyo? Bisitahin nyo siya. Punta kayo rito para malaman nyo kung ano at ma-experience nyo rin kung ano yung lasa nitong uh, tinitinda nila rito.
Sarap. Magsalita ka lang magsalita, uubusin ko na 'to.
Mm.
<laughs>
Hindi na nagsasalita si Kuya Landoy kasi sobrang sarap.
Sarap eh.
Eh, kamusta naman yung, yung ano, yung laman loob?
Masarap din.
Mm, sarap din. Sa totoo lang mga kamodifier, hindi ako kumakain yan. Bawal sa kanya. <laughs> Pero napilitan lang dahil sa vlog.
Yan talaga eh.
So, sobrang sarap mga kamodifier, nalilito na ako kung anong tawag. Mm. Bilis kumain na Kuya Landoy ah.
Hmm, sarap eh.
Sarap. Yari na naman ang gout natin ito.
Sa totoo lang bawal sa akin 'to, pero bahala na.
Mm. Iba na uhaw Kuya Landoy?
Hmm.
Uhaw ka?
Oo.
Siyempre, meron tayo dyan. Mm. Dalawang Mountain Dew. Ayan.
Mga kamodifier, pasensya na, nanahimik na kami kasi sobrang uh, sarap na kinakain namin dito. Sa totoo lang mga kamodifier, masarap naman talaga siya. Pero biro, puntahan nyo. Tsaka yung balat ko, talaga napakalambot. Yun nga, yung may ino-offer pala sila na overload. So, kung gusto nyo rin matikman nyo pang barkada or pang pamilya, worth eight hundred pesos. So, lahat ng makikita nyo rito sa, lahat ng nasa menu nila, matitikman nyo yon. Makikita nyo doon sa overload na tinatawag nila. Kaya, kuya Kamutulan doon, patikim nga ako ng iyong lechon.
Hmm.
Lechon. So, pasensya na kayo ah, kung kutsara ako na ginamit ko ah.
Talo-talo na 'to.
Talo-talo na to. Tikman ko rin. And then, titikman ko rin yung sabaw.
Talo-talo.
Ayan, titikman ko yung sabaw. Kung anong lasa.
Ibig sabihin nito mapapakain na tayo nito.
Siyempre, ilalagyan ko rin ng konting pampitik. Hindi ko masyado dinadamihan mga kamodifier. Anghang yung ano nila, chili sauce nila.
Kakain na tayo ng kakain nito.
Mm. Ikaw, mapapakain ka na talaga. Mm. Malutong yung lechon kawali. Malutong siya. Saka malasa. May lasa na. Masarap din. Masarap din yung lechon kawali mga kamodifier. So, hindi ko na to maubos pa mga kamodifier kasi baka bukas mag-suffer na yung paa ko eh. <laughs> Okay lang doon.
Oo, wala na ako, eh.
Ayun, ubos na yun sa'yo.
Ubos na, eh, sarap 'no?
At syempre, ngayon natikman na natin ang pagkain dito sa Walastik ni Kabayan Kambal, ay magtatanong naman tayo ng mga ilang customer kung kamusta naman ang experience nila. Tara, let's go!
Boss, ah, kamusta naman yung kinakain niyo, masarap ba, boss?
Ayos, siyempre.
Ayos, ayos.
Masarap. Pangmasa talaga.
Kung
Ibang-iba yung ano, iba-iba ang timpla. Ito nga, oh, masaya-masaya, oh.
Sakto sa timpla. Panalo.
Sulit yung seventy pesos.
Kayo po? Kamusta yung ano?
Masarap dito, sulit yung seventy pesos nyo.
Kaya paabot nga po ako sili.
Only rice.
Halika na dito.
Sili po, sili.
Only rice pa. Yes!
Boss, kamu kamusta naman yan, boss?
Masarap kuya, sobra. Only rice, tsaka masarap yung lechon nila dito. Sige po.
So mga kamodifier, so hanggang dito na lamang po. Kung umabot ka rito sa dulo ng vlog namin, eh, sana eh, pakisubscribe na lang po. Kung kayo ay mga bago pa sa aming channel, eh, pakisubscribe na lang din po. And pakilike na rin po yung, uh, yung uh, vlog namin na to. Uh, yun nga po, ulitin ko, bisitahin nyo rin po, bisitahin nyo po itong uh, Walastik ni Kabayan Kambal dito sa Pasay City sa May Tramo. So hanggang dito na lamang mga kamodifier. Kita-kita po tayo sa susunod na vlog. Bye-bye!